So what's up mga guys, welcome back again to Richard Cabile YouTube channel, and today's video guys, meron tayo ditong Epson L3210. Ang problema niya is ganto, naka-green siya tapos yung dalawang red blinking or nagbi-blink na dalawa dito, yung ito to sa may icon dito sa may kanan. Then okay guys, sa video na to tuturo ko sa inyo kung paano siya ma-resolve sa ating video. So okay guys, let's start guys. So make sure na itong printer na to is connected dito sa ating computer. So okay guys, ang first nyo gagawin is mag-download lang kayo sa computer or maghanap kayo ng Epson Resetter sa inyong computer. Then okay guys, ito nakahanap na tayo. So marami naman sa Google na mahanap na Epson Resetter. So type nyo lang Epson Resetter sa Google. So marami namang nalabas dyan guys. So once na mahanap nyo na, then ma-install nyo sa inyong computer. So dito, yan, pag na-open nyo na yung application na Epson Resetter, so lalabas na tong Epson Adjustment Program. Then dito, so mali ang model niya, L3110. So ang model nung atin is L3210. So okay guys, yun ang problema niya. Yung nagbiblink siya tapos yung green is stable. So okay guys, dito sa ating screen, gagawin nyo lang dito sa may Epson Adjustment Program is select nyo lang itong select button, click nyo lang. Then makikita na ninyo dito yung port. Dito port, naka-auto selection siya. So once na mali siya, ang gawin nyo lang, click nyo lang itong arrow down dito sa may kanan. Then select nyo itong L3210 series. Then once na nyo na-select nyo na, so ito yung printer nating aayusin. Then click nyo na itong OK button. Then after that guys, yan, ito na oh. Yung port niya is USB L3210 series. After nyan guys, so punta na kayo dito sa may particular adjustment mode. So click nyo lang. Then dito kayo mapupunta. So dito naman sa may adjustment dito, so pwede nyo scroll down yan dito. Then hanapin nyo dyan is yung waste ink pad counter. So okay, click nyo lang itong waste ink pad counter. Then once na na-select nyo na yung waste ink pad counter, so click nyo na yung OK button. Okay. Then mapupunta na kayo dito sa may waste ink pad counter. Then may makita kayo ditong main pad counter, flatten pad counter, and system pad counter. Then ang problema nitong ating printer na ito is, so puno na siya. So check natin kung talagang puno na siya. Para ma-check siya, click nyo lang itong main pad counter. Kung Ilang percent na ba ang laman or nagamit. So tsaka sabay na natin itong flatten pad counter, then ink system pad counter. Check nyo lang yung box sa kaliwa. Then click nyo itong check button para makita nyo yung count ng inyong waste ink pad counter. So tingnan natin, click nyo lang yung check button. Then ayun guys, so maximum siya ng 36346 point. So ayun guys, ang nagamit na doon sa printer na yon is 6350. So okay guys, lampas na halos ng 4 points. So 100% na ang ating waste ink pad counter. So ibig sabihin full na siya, kaya siya nagbi-blink itong ating dalawang ilaw na to. So okay guys, gawin na natin ang ating problema. So solusyonan na natin. So okay guys, sundan nyo lang ako. Select nyo lang itong main pad counter, flatten pad counter, then ink system pad counter. So sama na natin itong dalawang flatten pad counter, ink system pad counter. So sabay na natin dito sa main pad counter para ma-reset lahat itong tatlong ito. So ito namang flatten pad counter, so 0 naman siya. So hindi siya nagamit. Ito lang ink system pad counter. So pwede na natin i-uncheck to. So okay guys, gawin na natin ang solusyon dito sa ating problema. So ang gawin nyo lang, click nyo lang itong initialize button sa baba nitong check button. Then may magpa-pop up when the OK button is clicked, counter will be initialized. So okay guys, click na lang natin itong OK button. Then okay guys, please turn off the printer. So turn off down natin yung printer. Then okay. Then once na naka-turn off na, so click na natin yung OK button. Then the waste ink pad counter has been initialized properly. Then turn on the printer and click the check button to check the waste ink pad counter value. Then click OK. Then turn on na natin uli itong ating printer. Kung mawawala na ba yung blink na dalawa dito. Then okay guys, yan. So okay, parang hindi na nga ilaw guys. So successful na nating na-reset yung waste ink pad ng itong ating printer pag ito hindi umilaw. Yan, okay guys, hindi na siya umilaw guys. So ibig sabihin, so check na natin kung ating itong main, na-reset itong main pad counter natin tsaka itong ink system pad counter natin. So ito naman 00 talaga. So click uli natin itong check kung talaga bang na-reset. Yan guys, 00 na yung ating main pad counter tsaka ink system pad counter. So ibig sabihin, so hindi na nagbi-blink yung ating ito to, yung dalawang red dito. Ibig sabihin okay na ang ating printer. Successful na tayong nakapag-reset ng printer L3210. The problem is click the red blinking dito. Yun yung dalawang ilaw na nagbi-blink. Yan. Okay guys, successful na. Okay na. And sana nakatulong itong video na to. And okay guys, huwag niyo kalimutang i-click ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa aking mga vlog like this. Okay, thank you for watching.